Hi everyone! Kapag po may nakita tayong mali at hindi tama, ay tinutuligsa po natin ito at binabatikos. Pero ngayon lang po ako nakakita ng isang barangay hall na itinayo mismo sa kalsada ang ipinagtatanggol pa ng kanilang mga mamamayan. Sa video na ito ay tingnan natin kung paano harasin ng mga taong bayan sa Barangay two oh eight Manila ang gumigiba sa barangay hall na maling itinayo sa mismong kalsada. Panoorin natin ang video na ito. Ito po ang barangay hall sa two oh eight sa Maynila. Itinayo po ito sa mismong kalsada at bangketa. Ang naatasan po na mamuno sa paggiba ng barangay hall na ito ay si General Sukat. Pakinggan natin kung bakit kailangan gibain ang barangay hall na ito.
Sa inyo ha, ah, July four, twenty twenty-five. Magandang umaga sa inyo ha. O eto. Eto may nag-post nito. Ha? Ah, tignan mo naman. Bukod sa sinakop na yung bangketa, hindi pa nakontento. Kinurot pa ito, oh. Isang metro rin ito, oh. Oh. Bukod sa bangketa, ha? Bukod sa bangketa, ha? Kinuha pa isang metro. Oh. Diba? Sinasayang nila yung pera ng taong bayan, eh, ha? Kaya ito, kaya lang sinasabi ko sa inyo, ha? Hindi ako nagmamarunong, ha? Kaya lang, walang permit yan.
Maya-maya ay maririnig ang panghaharas ng isang lalaki na kesyo daw lahat ng barangay ay walang permit.
Lahat ng barangay, wala ng permit eh. Oo. Ano ba siya, ma? Pwede ko ba makausap? Yes, ma. Pwede na sumagot, pare. Ano, ano lang yung barangay? Oo. Dapat nagkalat itong barangay namin. Oo. Kaya kailangan ko kausap. Stay mo lang. Stay mo, ha? Stay mo. Relax ka lang, relax. Relax ka.
Ito namang matandang babae ay sumali rin kahit alam naman niya sa sarili niya na mali ang barangay hall sa kinatatayuan nito.
Yan lang, ha?
Nakausap naman ang kapitan at kanyang sinabi na magre-resign na lang daw siya, wag lang gibain ang barangay hall. Pero dapat ka talagang mag-resign dahil kung mabuti kang kapitan ay hindi mo iyang papayagang itayo sa mismong kalsada.
Gibain. Magre-resign na lang po ako. Yun ang po masasabi ko, magre-resign na lang po ako. Huwag na lang pong gibain kasi kawawa ko yung mga bata. Pag giniba ko, saan ikakabit ang C C T V? Saan ikakabit ang street light? Saan magpe-payout ang senior? Sa gitna ng karsada? Saan po? Saan mag-aaral ang mga bata? Saan po?
Sana po hindi ganyan sa barangay nyo. Kayo, ako po bilang punong barangay ng two oh eight, nakikiusap po, huwag na lang po sanang gibain. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Yung barangay po, pabayaan nyo na po.
Maling-mali naman po kayo dyan, Kapitan. Dahil alam nyo namang mali ang pwesto ng barangay hall na iyan, ay sana hindi kayo pumayag na itayo yan dyan. Paano na lang kung magkaroon ng sunog dyan at kailangan dumaan ang fire truck? Saan po sila daraan? Eh hinarangan nyo ang kalsada. Ito namang ginang na ito ay pinagtatanggol pa po ang barangay hall at mismong ang basketball court na iligal na nakatayo sa gitna ng kalsada ay pinagtatanggol niya.
Paano ka nagkaroon ng daanan ng sasakyan na may poste ng Meralco dyan?
Inilagay nyo nga ng poste, oh.
Ayan o yung poste, nakikita mo? Oh. Ayan, kaya walang adik na kabataan dito. Yan ang pinagkakaabalaan nila.
Kahit mali.
Oo. Tanggalin nyo. Diba? Para dumami adik dito.
Oo, mas maganda para makuha
Hindi pa po tumigil ang ginang na ito at sinabi pa niya na hindi daw public ang lugar na iyon. Pero mali po yun dahil hindi naman po private ang lugar na ito, kaya may otoridad ang pamahalaan ng Maynila na alisin ang mga sagabal sa kalsada.
Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan. Never na ginawang daanan to ng sasakyan. Nagbigay ng gobyerno, wala! Inuuto nyo lahat ng tao. Pag nanalo na kayo, titirahin nyo yung mga tao. Hindi yan pag-aari ng gobyerno. Malugit sa subdivision to. Hindi ito public. Lahat ng barangay, likutin nyo lahat. Wala.
Ilang barangay ang pumapasok dyan, oh. Ilang barangay nakikinabang dyan. Kaya lang iniliwag ng konti para sa dami ng
Kung sino na isang ruler at kalahati. May mga anak din kayo. Na kayo sinasabing ginastos dito na gano'n. Sino ba nagbigay ng quotation nun? Di ba D P W H? Oh. Hindi si Congressman. D P W H ang nagpe-presyo niya kung paano. Gobyerno pa rin. Lahat ng nasa gobyerno, sila lahat yon.
Mga magtatakbuhan. Halikan yung puwet mo eh.
Ito naman po ang paliwanag ni General Sukat dito sa mga nagrereklamong nakatira dito sa barangay na ito. Kahit ano po kasi ang katwiran ng mga nakatira dito malapit sa barangay hall, ay mali po yan. Dahil saan ka ba naman nakakita ng building na itinayo mismo sa gitna ng kalsada?
O ngayon, nilagyan sila ng extension. Hindi pa nakontento sa, sa extension, nilagyan pa ng addition. Ha? So ngayon, hindi pa rin nakontento sa addition, pumurot pa. Pumurot pa rito. Ngayon, pakita ko ha. Kaya ito, hindi, hindi ito ano ha, hindi ito private ha. Patay ang mga bahay, garahe! Damay na yan! Obstruction! Stop, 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 stop. Ah, o kaya sinasabi ko sa inyo, ito, obstruction to. Walang permit yan. Pero binigyan sila ng notice. Yung sinasabi nila doon na mga bata, bibigyan yan mas maganda. Ah, bibigyan yan, mas magandang uh, para dyan. At saka aircon, ha? Eh, kung tutusin, no, tingnan mo, sinayang nila yung pera. Oh. Oh. Eh kaya nga, tignan mo, di ba? Eh kung yan, sasabihin na wala daw lupa. Eh, ba't hindi kayo umupa ng, ng melote ng melote, tapos doon kayo magbayad? Di ba? Eh, yan ang mahirap sa inyo eh. Pag nasisita kayo, marami kayo sinasabi, pero mali yung ginagawa nyo. Notice na, dinagdagan mo pa. Hindi ka pa nakontento? Dinagdagan mo pa? Di ba? Daanan to eh, ha? Huwag naman ganyan. Huwag tayo maging sakim. Ha? Tayo sakim. So, yun lang tayo sa tama, ha? O sinasabi nila, wala daw lupa ang Maynila. Eh, bakit ka kukuha? Ibig sabihin, pag wala ng lupa, pakita na kukunin mo, kalye? Hindi pwede. Mali yun.
Narinig natin ang dalawang panig. Kahit saan po natin tignan, ay mali po ang pagpapatayo ng barangay hall sa kalsada. Daanan po yan at dapat ay ang mismong barangay na nagsabi na hindi dapat yan itayo dahil nasa gitna yan ng kalsada. Pero ang nangyari ay sila pa mismo ang pumayag at nagtatanggol sa maling pagpapagawa ng barangay hall na iyon. Kalsada po iyan para sa lahat at hindi sa pansarili nyo lang kapakanan ang inyong iniisip. Dapat isipin nyo din ang kapakanan ng iba at hindi lang ang inyong mga anak. Minsan ay nakakalungkot isipin na ganito ba talaga ang tao sa mundo? Puro pansarili lang ang iniisip. Haharangan ng kalsada, maging maayos lang ang buhay nila. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.